Nagsimula nang mag-alala ang mga kaibigan ni Cindy. Naghanap sila sa buong paaralan pero wala silang makita. "Hindi na natin siya makita," sabi ni Louie. "Anong gagawin natin?" "Kailangan nating sabihin kay Miss Santos," sabi ni Mariel. "Baka alam niya kung nasaan si Cindy." Pumunta ang mga kaibigan ni Cindy sa opisina ni Miss Santos, pero wala siya ron. "Nasaan kaya si Miss Santos?" tanong ni Jay. "Nawawala na din ba si Miss Santos?" "Baka nasa faculty room lang siya," sabi ni Mariel. "Tignan natin." Pumunta ang mga kaibigan ni Cindy sa faculty room, pero wala rin si Miss Santos. "Ano na ang gagawin natin?" tanong ni Louie. "Parang wala na tayong alam." "Sabi ko na eh, pati si Miss Santos nawawala na din," sabi ni Jay. "May nararamdaman akong kakaiba," sabi ni Mariel. "Parang may mali." "Anong parang may mali? May mali talaga. Parang lahat na lang ng tao sa paaralan ay nawawala," sabi ni Jay. Bigla, narinig nila ang isang malakas na tunog mula sa labas ng paaralan. Parang isang sigaw. "Ano kaya yon?" tanong ni Louie. "Tignan natin," sabi ni Mariel. Lumabas ang mga kaibigan ni Cindy sa paaralan. Nakita nila ang isang grupo ng mga tao na nagkukumpulan sa labas ng gate. "May nangyari," sigaw ng isang tao. "May nakita kaming kakaiba." Nang makalapit ang mga kaibigan ni Cindy sa grupo ng mga tao, narinig nila ang mga bulong-bulungan. "Nakita namin siya," sigaw ng isang babae. "Si Cindy, pero hindi siya normal." "Ano ang ibig mong sabihin?" tanong ni Jay. Naguguluhan. "Parang may mali sa kanya, nakakatakot siya," sagot ng babae. "Parang hindi na siya tao. Para na siyang multo." "Ano? Mamumulto?" tanong ni Louie. "Sigurado ka ba sa nakita mo?" Nagsisimula ng kabahan. Ayun siya. Tumingin ang mga kaibigan ni Cindy sa direksyon na tinuro ng babae. Nakita nila ang isang anino na nakatayo malapit sa gate. "Cindy?" bulong ni Mariel, hindi makapaniwala. Parang ang anino ay nag-angat ng ulo. Nakita nila ang mukha ni Cindy, pero may kakaiba dito. Parang may kakaibang kislap sa kanyang mga mata. Parang may ibang tao sa loob niya. "Cindy, ano ang nangyari sa'yo?" tanong ni Louie, nagsisimula ng matakot.
Hindi sumagot si Cindy. Tumingin lang siya sa kanila ng malamig at walang emosyon. "Huwag kayong lumapit," bulong ng anino. "Hindi na ako ang Cindy na kilala nyo." Ano kaya ang nangyari kay Cindy? At sino ang nasa loob ng kanyang katawan?